Sa isang malayong lupain ng yelo, kung saan halos walang halaman at napakalamig ng paligid, may mga tradisyon ang Inuit people na maaaring mukhang kakaiba sa ating paningin. Dito, bawal ang buntis na manganak sa loob ng tahanan. At sa parehong komunidad, bawal din ilibing ang patay sa mismong village. Bakit ganito? Ano ang ibig sabihin nito sa kanilang kultura? Ang Inuit ay naninirahan sa mga malalayong rehiyon ng Canada, Greenland at Alaska. Sobrang lamig at kakulangan ng resources, kinailangan nilang mag-adapt sa kapaligiran at bumuo ng tradisyon na nakatali sa kalikasan at sa kanilang paniniwala sa espiritu. Lahat ng pangyayari sa buhay, pagkapanganak, kamatayan, ay may kahalagahan at may hangganan sa pagitan ng ordinaryong buhay at ng sagradong enerhiya. Kapag malapit na ang isang babae sa panganganak, hindi siya pinapayagang manganak sa loob ng bahay o central camp ng komunidad. Sa halip, meron silang espesyal na hut na tinatawag na Aanigutyak. Dito nagaganap ang panganganak at pagkatapos nito, minsan sinusunog o itinatapon ang mga damit at tela na ginamit ng ina. Naniniwala ang mga Inuit na may dala itong ritual na polusyon, isang puwersa na maaaring magdulot ng malas o sakit kung hindi inalis. Ang prosesong ito ay hindi lamang pisikal na paghihiwalay. Ito ay simbolo ng respeto sa buhay at sa mga espiritu ng kapaligiran. Kapag namatay ang isang miyembro ng komunidad, hindi rin siya basta-basta nililibing sa village. Sa malamig na tundra, mahirap maghukay ng libingan. Kaya inilalagay ang katawan sa labas, balot sa balat ng hayop o tela, at tinatabunan ng mga bato o cairn. Ang layunin nito ay protektahan ang katawan mula sa mga hayop, ngunit may espiritual na rason din. Hindi dapat madala sa pang-araw-araw na buhay ang enerhiya ng kamatayan.
Sa paniniwala ng Inuit, may malinaw na hangganan sa pagitan ng buhay at kamatayan. Ang dugo ng panganganak at katawan ng patay ay may dalang puwersa na malakas at potensyal na delikado sa komunidad. Kaya kailangan silang ihiwalay, hindi sa kawalan ng malasakit, kundi bilang tanda ng respeto at proteksyon sa parehong buhay at espiritu. Ngayon, marami sa Inuit communities ang gumagamit na ng modern hospitals at cemeteries. Pero may ilang elders at traditionalists na patuloy na naniniwala sa mga lumang panuntunan. Nasa gitna ang komunidad sa pagitan ng pagpapanatili ng tradisyon at pagtanggap ng modernong solusyon na nag-aalok ng mas ligtas na panganganak at maayos na libingan. Para sa karamihan sa atin, normal ang manganak sa hospital at ilibing ang mahal sa sementeryo. Pero sa Arctic, ang Inuit people ay may, may merong mga hiwalay na daigdig para sa buhay at kamatayan. Sa bawat puting yelo at dilim ng tundra, nananatili ang paniniwala na ang dugo at katawan may kapangyarihang hindi pwedeng ipagwalang bahala. Tradisyon ba ang dapat igalang o panahon na para ito'y bitawan? Sa huli, ang kwento ng Inuit ay paalala sa bawat kultura, may leksyon sa respeto at pag-iingat at koneksyon sa mundo sa paligid natin.